Ayan, na uh, pauwi na kami ng uh, Antipolo. Uh, napadaan nga dito na sa Atimonan. At uh, napatigil at uh, uh, nabighani ako sa uh, sa sirenang ito na nakapatong sa bato.
Oh my God!
Nakatungtong sa bato.
Wow! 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 Oh my God!
At ngayon pauwi na kami. Napatigil ako dito sa sa parting uh, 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 dulo ng Atimonan at uh, ayan. Napapicture, uh, napapicture ako dito sa sa ganda ng view. Ayan po, ayan. Ayan, okay. Ganda, ganda ng ano. Buhay na buhay ang larawan ng sirena. Ayan. Ayan, ayan na. Let's go.